Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, susuriin natin ang isang napakagandang alamat mula sa Kabisayaan na nagpapaliwanag kung paano nabuo ang isa sa pinakamagandang isla sa Pilipinas, ang Bohol. Handa na ba kayong makinig sa isang kwento ng hiwaga, pag-asa at paglikha? Ang alamat na ito ay naglalahad ng pinagmulan ng pulo ng Bohol mula sa Kabisayaan. Ipinapakita nito ang pananampalataya, sakripisyo at pagmamahal ng mga tao noong unang panahon. Noong unang panahon, sa isang kaharian sa ulap, may isang datu na may kaisa-isang anak na babae. Mahal na mahal niya ito. Kaya nang magkasakit ang dalaga, labis siyang nag-alala. Dahil sa labis ng pag-aalala, tinawag ng datu ang pinaka-ekspertong manggagamot. Iminungkahi ng manggagamot ang isang kakaibang solusyon para pagalingin ang dalaga. Kinakailangan siyang dalhin sa isang puno ng balete at hukayin ang lupa sa paligid ng mga ugat nito. Ano kaya ang dahilan sa pagpili sa puno ng balete? Ano kaya ang mga kapangyarihan ng punong ito? Sinunod ng mga kalalakihan ang tagubilin. Ngunit, sa hindi inaasahang pangyayari, bumuka ang lupa. Nahulog ang anak ng dato sa isang daluyan ng tubig at nagpagulong-gulong pababa. Buti na lang, may dalawang bibi ang nakakita at agad siyang tinulungan. Paano kaya makabangon ang dalaga mula sa pagkakasadlak na ito? Now, upang matulungan ang dalaga na gumaling, kinailangan niya ng tirahan. Sinubukan ng mga hayop na magdala ng iba't ibang materyales, ngunit nabigo sila. At dito pumasok ang isang maliit na palaka, na kahit pinagtatawanan sa simula ay nagtagumpay sa pagdadala ng buhangin. Mula sa maliit na buhangin iyon, nabuo ang pulo ng Bohol. Isang paalala na kahit ang pinakamaliit ay may malaking kakayahan. Ngayon ay may pulo na. Ngunit nanlalamig ang dalaga, kaya naman muling nagpulong ang mga hayop. Isang maliit na pagong ang naglakas loob na kumuha ng kidlat mula sa ulap. At mula sa kidlat na ito nilikha ang araw at buwan na nagbigay liwanag at init sa pulo.
Ito ang dahilan kung bakit may araw at buwan na nagbibigay balanse sa ating mundo. Sa wakas, nanirahan ang dalaga sa pulo at nakilala ang isang matandang lalaki. Sila ay nagsama at nagkaroon ng kambal na anak. Isa ay mabuti at isa ay masama. Ang bahaging ito ay nagpapakita ng dualidad ng buhay, ang pagiging magsama ng kabutihan at kasamaan. Ang mabuting anak ay nagpatuloy sa pagpapaganda ng Bohol, gumawa ng kapatagan, ilog at iba't ibang hayop. Ngunit sinubukan itong sirain ng masamang anak. Sa huli, nanatili ang kabutihan at mula sa lupa, nilikha ng mabuting anak ang mga Boholano. Ito ang kwento kung paano nilikha ang kagandahan ng Bohol at ang matitibay na espiritu ng mga Boholano. Ang alamat na ito ay hindi lamang nagpapaliwanag sa pinagmulan ng Bohol, kundi nagbibigay din ng mahalagang aral tungkol sa pagtutulungan, pag-asa at ang laban ng kabutihan laban sa kasamaan. Ang mga alamat ay mahalagang bahagi ng ating kultura, nagpapasa ng kaalaman at pagpapahalaga mula sa henerasyon tungo sa henerasyon. Tandaan natin ang mga aral na ito habang ating ipinagpapatuloy ang kwento ng buhay.